Guys, magandang araw po sa inyo ngayon. Welcome to my channel, Karpinterong Gala guys. Nandito na tayo sa location natin ngayon. Hinihintay ko lang yung kasama ko kasi bumili ako ng sting. Mag-aalmusal muna kami kasi maaga pa yung ano namin, dating namin dito. Guys, oh. Yung paikot dito guys. Oh. Ayan guys. Ayan guys, yung pinagpalitan namin pinto guys. Oh. Ibibigay daw sa amin ng may-ari ito. Bali tatlo ito. Tsaka yung ano doon guys na ano, double deck. Yan. Yan guys. Yan. Dadalhin ko sa linggo yan guys. Kuta na natin. Bukas ng lihan yan guys. Yan oh. Naskimutan na yan doon guys. Skim coat. Bukas ng lihan yan. Tapos ito, dito ang skim coat ako dito nga dito guys. Kasi bago, bagong ano ko lang yan kanina guys. Is ito ito ito. Oh. Yan. Ito yung kabit ko kanina guys na pinto. Eh wala pang ano guys. Wala pang doorknob. Bibili pala si bossing ng doorknob. Kaya hindi ko muna <clears throat> nanuhan. Kinabitan. Ang ganda ng pinto guys. Oh. Yan guys, oh, si Pogi, eh, nagpupunas na siya guys. Oh, nagpipintura na siya. Oh. Eh, buk, eh, mamaya ba, baka tapos na ito mamaya maya guys. Ayan. Guys, kay pintura siya. Ayos ang tungtungan, papag eh. Yan guys. Oh. Yan. Skim coat. Dito natin yan. Mamaya is paikot siya. Bukas, bukas pala yan na guys. Kasi pag natapos tong pintura dito guys, lilihain pa to. Yan, ililipat namin dito guys yung gamit. Mga gamit nito. Eh, baka Sabado to eh, hanggang dito lang. Baka Sabado eh, panapos ito guys. Okay guys. So, ginagawang karsada yan. Yan guys oh. Yan. Yan guys, ginagawang karsada yan. Yan. Yan si Kuan, Pogi. Yan. So guys. Guys, so nandito na kami sa shortcut dumaan. Yan naman mga ano yan guys, oh. Nandito kami sa taas guys. Yan. Yan guys, oh. Yan. Yan. Yan oh, dito kami sa taas, oh. Yan oh.
Uh, sige guys.
Guys, dito kami ngayon.
Ano guys, oh. Mahirap ang dadaanan natin guys, oh. Mga bato guys, oh, yan, oh, yan.
Simentado ang daanan.
Yan, oh. Oh, wala.
Ganito daanan pag walang lisensya.
Yan guys, oh, yan, oh. Tamang gala lang kasi guys, oh, yan, oh. Yan. Yan guys. Mahirap na daan.
Ayan yan.
<laughs>
Oh.
Lalo pag nag-uulan dito guys. Yan, oh. Yan, nataas naman guys, daanan natin guys.
Grabe yung off-road mga dito.
Ito, tama, oh. Yan.
Daanan ng tubig.
Ang hirap ng daanan guys.
Irrigation.
Oh. Yan, oh, yan. Yan guys. Yan guys. Ah, ah. Hirap guys, oh. Pag wala ka, pag walang preno dito.
Ganito daanan pag walang lisensya. Shortcut.
Magpreno.
Daanan ng mga kloro.
Ano yun?
<laughs> Ah, ganda ng ilog. Oh. Linaw. Malapit na daan dito.
Guys, ang hirap ng daanan, oh, ayan, oh.
Mga motor dito.
Medyo mo yan. Tingnan natin kung saan ang tibay ng motor na to guys.
Kasi laki ng kanal yung mga butas. <laughs> Parang mga kanal na, mga butas. Tayo sa highway. Lapit-lapit na.
Pero kasi madaang shortcut guys, malapit kasi ito guys, kaya dito kami dumaan, malapit kasi.
Mm-hmm.